Kumusta mga ka-atletiko? Magkano ang budget nyo sa pagbili ng jersey? Ito kasing hype kay Victor Wembanyama ay umakyat na sa napakataas na level pagdating sa memorabilia game. Paano ba naman? Ang jersey na sinuot ng San Antonio rookie na to ay nabenta sa halagang $762,000 o 4.2 million pesos sa auction ng Sotheby. Ang jersey na ito originally ay ine-expect na mabenta lamang between $80 to $120,000 o 4.4 to 6.6 million pesos. Pero ang hype na bumabalot kay Wemby ay sobrang taas kaya pumalo ang bid sa higit na sextuple times na mas mataas than the highest initial estimate. Si Wemby ay nakagawa ng 15 points, 5 rebounds, 2 assists at 1 block noong kanyang NBA debut last month. Ang jersey na na-auction ay sinuot niya noong second half kung saan siya ay gumawa ng late game show matapos mag-struggle sa foul trouble. Ito ang reportedly na most paid sa kahit anong NBA rookie debut jersey at isa sa mga pinakamalaking amount na binili para sa isang jersey ngayong modern era. For comparison mga ka-atletiko, ang debut jersey na sinuot ni Zion Williamson ay nabenta lang ng $80,000 last 2020. Pero ngayong 2023, $762,000 na ang bentahan. Si Wemby ngayon ang kinokonsidera na most hyped basketball prospect since LeBron James. At ang hype na ito ay parang lumampas na sa ceiling dahil pinag-uusapan na siya, wala pa man siya sa NBA. Pero hindi lang din kasi hype ang rookie star na ito dahil malupit din siya talaga sa court. Ang 7-footer na ito ay nag-a-average ng 18.6 points, 9.1 rebounds at 2.6 blocks per game ngayong season. While ang individual success ni Wemby ay hindi madalas magresulta sa maraming pagkapanalo ng San Antonio Spurs, ang bidder na nanalo sa auction na ito ay talagang nag-i-invest na ng malaking halaga dahil nakikita niyang maiaahon pa rin ni Wemby ang Spurs in the near future. Samantala, maaaring si Wemby ang unang NBA player na makakuha ng quadruple-double in 30 years. Ang quadruple-double ay isa sa pinakamahirap na abutin na stat line sa lahat ng sports. Sobrang rare ito at sa NBA, wala pa ulit nakakagawa nito sa loob ng 30 taon. Hindi ba ang hirap na nga para sa isang star player na makakuha ng double digit sa tatlong major stat categories pero apat pa kaya? Ang feat na ito ay na-accomplish lamang on 4 occasions sa buong kasaysayan ng NBA. Pero for the first time, makikitang mayroong player na pwedeng makagawa nito at mahilera sa mga exclusive club ng players na mayroong quadruple double. At ito ay ang rookie center ng Spurs na si Victor Wembanyama. Mula sa history, ang quadruple double ay pinakamadaling ma-accomplish by registering double digits sa points, assists, rebounds at blocks. Kaya ang shot blocking center ay most likely magagawa ito. Pero hindi lang dapat ang center na ito ay maging blocking machine. Dapat ding maging skilled passer siya. Ito nga pala ang quadruple doubles in NBA history. Nate Thurmond.
Bulls, 1974, 22 points, 14 rebounds, 13 assists, and 12 blocks. Alvin Robertson, Spurs, 1986, 20 points, 11 rebounds, 10 assists, and 10 steals. Hakeem Olajuwon, Rockets, 1990, 18 points, 16 rebounds, 10 assists, and 11 blocks. David Robinson, Spurs, 1994, 34 points, 10 rebounds, 10 assists, and 10 blocks. Ang only guard na nag-register ng quadruple-double ay si Alvin Robertson na gumawa ng di kapani-paniwalang 10 steals sa kanyang career night 38 years ago. Pero si Wemby, maaaring siya ang masasabi nating most well-rounded rookie center the NBA has ever seen. Sa taas na 7'4" at may wingspan na nearly 8 feet, makikita natin na para na siyang generational shot blocker. Currently, siya ay nag-a-average ng 2.6 blocks per game matapos ang kanyang season high 8 rejections laban sa Grizzlies. Although long shot talaga para kay Wembanyama na putulin ang quadruple-double drought ng liga as a 19-year-old rookie, ang kanyang upside ay nagsasuggest na pwede siyang maging one of the most well-rounded players sa both ends of the floor in history.